6,000. Kung magpa-metro mo sa
Dili po siya mahinay no nga kanang dili ta pwede mo vertex ha. Very good. Dami kita mag-drive no, magsapatos ha.
Yeah.
Dami siya. Ano kaayo. Tuon di kay there, guys. Sa lakaon kaayo.
Kaya wa pagkakalimot.
Ang
Drive.
Yan man.
Kaya wala pagkakalimot.
Ano malimot itong mga kabalo na ko mo drive.
<laughs>
Malimot. Banay ra malimtan ani kaning pag-drive dili.
Sakto.
Wa na.
Wala yung signal.
Ano din no?
Walang signal.
Ang kaning pag-drive man gud, once kabalo na ka, hindi na ka ganan mo drive. Pero kung kanang bag-o pa ka makabalo, murag lami mo kay i-drive.
May kayo eh.
Oh, lami jud kay i-drive. Pero kung kabalo na ka, abe. Oh. Maingon na lamang ka ikaw sa drive. Ah.
Kapoy ba?
Pero mas bintahan na lang gid ning sakyanan kaysa motor.
Oo eh, kay magulan. Dili kayo kapoy ba?
Dili man gid tinuod kapoy. Ano ra gyud? Kanang
Bisan pagilantan ka ni makadrive ka.
Makadrive ra man ka. Pero bintahan ra gyud ang bayi kabalo mo drive kay sikat-sikat pud ba? Charot. <laughs> Di ba?
Yan.
Talagsarap eh kabalo mo drive. Babae. No?
Oh. Kasagaran ng laki mo.
Kasagaran lagi.
Driver.
Ako ganahan man ko mo drive. Basta ko aging sakyanan ba? Kanang ako agid ba? No?
4 minutes na, baby.
4 minutes. Sa YouTube mo na ko na i-upload.
Kitas. Kitas pa na. Bre, gamay ni mong kadrabi. Bintana diha. Na, para makalapo kana. Okay to. Para makalapos ang hangin kay sakit kayo mo vacuum.
Sa pa ning sinday ko kay i-open man na diya eh. Yeah, labi nagkusog kay itong dalagan.
Ah.
Oh, 80. Abi naging mga 100 ni
Pag 80 murag hinay ra no. 80 basta straight kay dalan.
Hinay ra kani kayo basta straight dalan, pero kung liko ni nga.
Murag kanang rough road niya kusog na kay na.
Gani sa ano yung magud siya? Ano ba? Ano ra ba? Nya ingon ani kusog kay imong dagan nya kalit lang labang.
Oh, ina ba.
Punggan pa ka ha?
Padulhog.
Nya padulhog dili na dagay oy. Di na nimo mapunggan oy.
Gini. Kung gani mo pero sarisi gini mo.
Ay, ikaw mo'y madaot.
Sarisi mo yung sakyanan kay
Ikaw mo'y madaot. Si kinsa nga driver oy.
Wala, may bata na bata. Ah. Layo pa man eh. Sabi na akong nastunga ang bata. <laughs>
Conquest. Ay nga to ba tao? Palit ay nga to ba? Na, kana. Ang mata niya ga. Siga-siga.
Ulan na diri oh.
Yan. Okay pag-undang.
Mao paguro pagsugod, ipagundang.
Undang hindi kay kung sugod pa, kung di ka ulan unta ron. Basa naman kayo.
Aw gani gisunod ta sa ulan.
Bantay ato man na yung mga lawom-lawom mga kuan na.
Ay lawom-lawom dai diri.
Kay oh na. Pero hinay ra wala ra. Bantay ka tong gabi na tanaw uli nga. Diya dapit sa unahan no naman to eh. Lawom.
Diri ba rin?
Motor ta sa una diri. Duha pa lang ni kabuk dalan.
Ah, kato sa una. Karon four lanes na.
Yan.
Suga ning 90s ah.
So, okay. Samot na 100.
90. Labi nag 100 ako. Suga ayo. Ayaw mo patunga kay na.